Sa isang malayong pook, kung saan ang bundok ay yumayakap sa ulap at ang ilog ay umaagos ng walang katapusan, naruroon ang isang nayong puno ng hiwaga, ang Kalabuan. Isang tahanan ng mga Manobo, mga taong may matibay na ugnayan sa kalikasan, may pusong ginagabayan ng mga diwata ng kagubatan, at isang paniniwalang mas matanda pa sa agos ng ilog. Ngunit sa payapang nayong ito, may isang pag-ibig na kasing lalim ng ilog, kasing tibay ng ugat ng nara, at kasing ningning ng bituin sa gabi. Ito ang kwento ni Ambo, ang matapang at mabuting anak ng dato, at ni Maya, ang dalagang may pusong hinabi ng hangin at tubig. Isang pag-ibig na hindi madaling makamit, sapagkat tulad ng alon ng ilog, kailangang dumaan ito sa maraming pagsubok bago tuluyang bumuhos sa dalampasigan ng kapalaran. Handa ka na bang marinig ang kanilang kwento? Ito ang Agos ng Pag-ibig. Sa pusod ng Mindanao, sa pagitan ng mayabong na kabundukan at mahinhing agos ng ilog Kulaman, naruroon ang nayon ng mga Manobo na kung tawagin ay nayon ng Kalabuan. Payapa ang buhay ng mga tao rito, namumuhay ng kasama ang kalikasan. Sa umaga, umaalingawngaw ang huni ng mga kuliglig, huni ng mga ibon, pagaspas ng mga dahon sa mabining ihip ng hangin, at lagaslas ng tubig ilog. Kasabay ng ingay ng mga naninirahan, ang mga lalaki naghahanda ng kanilang bulo para sa pangangaso. Ang mga babae naman, abala sa paghahabi ng basket mula sa rattan. Bago pa man natuklasan ang nayon ng Kalabuan, ang mga Manobo ay palaging naglalakbay. Tumatakas mula sa digmaan, gutom at pagkasira ng kanilang dating tahanan. Pinamumunuan sila ng kanilang matapang na pinuno, si Dato Kalabo. Ayon sa alamat, si Dato Kalabo ay nagdasal sa diwata ng bundok, humihiling ng isang lugar na magbibigay ng kapayapaan para sa kanyang mga katribo.
Isang araw, habang nagpapahinga sa lilim ng isang matandang nara, narinig niya ang lagaslas ng isang ilog. Ang tubig nito'y malinaw at ang paligid ay puno ng buhay. Nang makita ito ni Dato Kalabo, nagpasya siyang dito na maninirahan. Ang lugar ay pinangalanan nilang Kalabuan, hango sa kanyang pangalan bilang paggunita sa kanyang pangunguna. Ayon sa alamat, ang nayon ng Kalabuan ay hindi basta-basta lumutang mula sa ilalim ng bundok. Ayon sa matatanda, ito'y itinayo ng unang henerasyon ng Mamanubo na tumakas mula sa digmaan sa malalayong lugar. Napagod sa labanang walang katapusan, hinanap nila ang isang pook kung saan maaari silang mamuhay ng mapayapa at may pagkakaisa. Napadpad sila sa isang lambak na sagana sa yamang lupa at tubig. Dito nila natagpuan ang Ilog Kulaman na ayon sa kanilang alamat, ito ay inaalagaan ng diwata ng kagubatan. Naniniwala ang mga Manubo na ang kagubatan ay tahanan ng mga espiritu. Ang matatayog na puno ng nara ay pinaniniwalaang tirahan ng mga mababait na diwata. Samantalang ang ilog ay bantay sarado ng makapangyarihang magbabaya. Ginagalang ng mga taga-Kalabuan ang kalikasan. Nag-aani lamang ng sapat na pangangailangan at laging nag-aalay ng dasal bilang pasasalamat sa bawat biyaya. Sa likod ng nayon, naroon ang Ilog Kulaman. Ang mga kabataan ay madalas magtampisaw sa malamig nitong tubig, nagkukwentuhan at nagtatawanan habang ang mga matatanda'y naglalaba ng kanilang mga damit. Sa bawat sulok ng nayon, ang mga tunog ng kalikasan ay parang musika. Ang huni ng mga ibon, ang mga kaluskos ng dahon, at ang banayad na agos ng tubig. Ang umaga sa Kalabuan ay nagsisimula sa sikat ng ginintuang araw sa mga palayan. Ang hangin ay puno ng amoy ng sariwang lupa at ang mga bulaklak na namumukadkad sa kagubatan. Ang mga kalalakihan, bitbit ang kanilang mga bulo at pana, ay pumupunta sa gubat upang manghuli ng baboy ramo at usa. Ang mga kababaihan naman, nakayukod sa lilim ng malalaking puno, ay abala sa paghahabi ng mga makukulay na banig at basket. Habang sila ay naghahabi, nagkukwentuhan sila tungkol sa kanilang mga ninuno, mga kwento ng tagumpay, kabutihan at pagmamahal.
Tuwing gabi, nagtitipon ang bawat pamilya sa paligid ng siga upang magkwentuhan at mag-awitan. Ang mga nakatatanda'y nagkukwento ng mga bayani na naging kaibigan ng mga espiritu, kwento ng pag-ibig na pinanday ng panahon at ng matibay na ugnayan sa pagitan ng tao at ng kalikasan. Isa sa mga kabataan ng Kalabuan ay si Ambo, ang panganay na anak ni Datu Diway, ang pinuno ng nayon. Bata pa lamang si Ambo ay itinuro na sa kanya ang mga gawain ng isang pinuno tulad ng paggalang sa kalikasan, pakikinig sa hinaing ng mga tao, at pag-aalay sa mga espiritu. Si Ambo ay hindi lamang isang anak ng dato. Sa kanyang murang edad, itinuring siyang haligi ng kabataan sa Kalabuan. Malakas ang kanyang pangangatawan, ngunit masasalamin sa kanyang mga mata ang kabaitan na nagpapakumbaba sa kanyang posisyon. Madalas siyang sumasama sa kanyang ama sa mga pulong ng nayon, kung saan natutunan niya ang kahalagahan ng pagkakaisa. Lumaki siya na mahigpit ngunit mapagmahal sa gabay ng kanyang ama. Bata pa lamang, sinanay na siyang magbasa ng mga senyales ng kagubatan, ang mga galaw ng mga hayop, ang direksyon ng hangin, at ang kahulugan ng mga huni ng ibon. Ngunit higit sa lahat, itinuro sa kanya ng kanyang ama ang mahalagang prinsipyo ng isang pinuno, ang pagiging makatao at makakalikasan. Bata pa lamang si Ambo, ay ramdam na niya ang bigat ng responsibilidad bilang isang anak ng dato. Habang ang ibang kabataan ay naglalaro sa palayan, siya ay sumasama sa kanyang ama upang magmasid sa mga pulong ng mga matatanda. Ang kanyang ama, si Datu Diway, ay kilala sa kanyang pagiging makatarungan ngunit matapang. Madalas niyang tinuturuan si Ambo ng mahahalagang aral sa buhay. "Ambo," sabi ni Datu Diway isang gabi habang sila'y nakaupo sa ilalim ng mga bituin, "ang ating nayon ay tulad ng ilog. Kapag inaalagaan natin ito, magiging masagana ang ating buhay. Pero kapag ito'y napabayaan, lahat tayo'y magdurusa. Ganyan din ang isang pinuno. Dapat alagaan ang kanyang mga tao at unahin ang kanilang mga kapakanan."
Mula noon, si Ambo ay nagkaroon ng masidhing damdamin sa kalikasan at sa mga tao ng nayon. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang katangian, may isa siyang kahinaan. Ang kanyang pag-ibig kay Maya, isang lihim na hindi niya magawang ipahayag. Si Maya, sa kabilang banda, ay tahimik ngunit puno ng damdamin. Lumaki siya sa piling ng kanyang ina na nagturo sa kanya ng sining ng paghahabi. Ang kanyang mga kamay ay tila ginagabayan ng kalikasan habang gumagawa ng mga disenyo. Ngunit sa ilalim ng kanyang malumanay na kilos, naroon ang isang mapanuring isip. Si Maya ay lumaki sa isang pamilya na tahimik, ngunit puno ng pagmamahalan. Ang kanyang ina, si Magda, ay isang tanyag na manghahabi sa nayon, habang ang kanyang ama naman, si Indo, ay isang masugid na mangangaso. Sa murang edad, nakita ni Maya kung paano nagsasakripisyo ang kanyang mga magulang upang mapanatiling maayos ang kanilang tahanan. Ngunit si Maya ay may sariling mga pangarap. Sa likod ng bawat disenyo ng kanyang hinahabing tela ay ang kanyang mga panalangin at kwento. Madalas siyang humihinto sa paghahabi upang magmasid sa ilog at kunin ang inspirasyon mula sa agos ng tubig, ang pagsayaw ng mga dahon sa hangin, at ang makulay na paglubog ng araw. Hindi lingid kay Maya ang mga tingin ni Ambo. Sa bawat pagkakataong nakikita niya ito, may kung anong pintig sa kanyang puso na tila musika. Ngunit sa kanilang kultura, hindi maaaring ang babae ang unang magpakita ng damdamin. Kaya tulad ng agos ng ilog, hinahayaan niyang ang tadhana ang magdala ng sagot. Ang unang pagkikita nina Ambo at Maya ay tila hinabi ng tadhana. Isang hapon, habang si Maya ay nangunguha ng mga ligaw na bulaklak sa gubat, nadulas siya at muntik nang mahulog sa bangin. Mabuti na lamang at naroon si Ambo na agad siyang sinakluluhan. "Pasensya ka na," sabi ni Maya, halos hindi makatingin kay Ambo. "Hindi ko napansin ang bangin." "Wala yun," sagot ni Ambo. Ngunit ang kanyang tinig ay nanginginig, hindi sa kaba, kundi sa hindi maipaliwanag na damdamin. Simula noon, hindi na mawala sa isipan ni Ambo si Maya. Sa bawat pagkakataon, palihim niya itong pinagmamasdan habang ito'y naglalakad sa tabing ilog o naghahabi sa ilalim ng punong nara.
Sa kanilang kultura, ang panliligaw ay hindi basta-basta. Kailangang maghintay ang binata ng tamang panahon at palaging magpapakita ng respeto sa pamilya ng dalaga. Sa tulong ng kanyang ina, gumawa si Ambo ng isang suklay. Hindi ito simpleng suklay. Ito ay gawa sa isang espesyal na kahoy. Inukit niya dito ang mga disenyo ng ilog at mga bituin, simbolo ng kanyang damdamin para kay Maya. Tulad ng tubig ng ilog, ang kanyang pagmamahal ay dalisay at tulad ng mga bituin, ito'y mananatili kahit sa dilim. Isang hapon, habang si Maya ay abala sa pamimitas ng mga ligaw na bulaklak sa tabing ilog, palihim na inilagay ni Ambo ang suklay sa basket ng dalaga. Napansin ito ni Maya at napangiti, ngunit hindi siya nagsasalita. Sa tradisyon ng Manobo, ang paghingi ng kamay ng isang dalaga ay hindi lamang usapin ng pag-ibig. Isa itong pagsubok ng tapang, tiyaga at respeto sa pamilya ng babae. Alam ni Ambo ito, kaya't matyaga niyang inihanda ang sarili. Matapos niyang masiguro na tinanggap ni Maya ang kanyang ginawang suklay at ipinakita ang kanyang damdamin sa pamamagitan ng panliligaw, napagpasyahan niyang harapin ang pinakamatinding hamon. At ito ang paghingi ng basbas mula kina Indo at Magda. Isang araw bago siya pumunta kina Maya, kinausap ni Ambo ang kanyang ama, si Dato Liway. Amang, nais kong hingin ang kamay ni Maya mula sa kanyang mga magulang. Sabi ni Ambo, hindi halos makatingin sa mga mata ng ama. Ngumiti si Dato Liway at tumango. Anak, ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa nararamdaman mo. Ipakita mong karapat-dapat ka. Ang pamilya ni Maya ay hindi basta-basta magbibigay ng basbas. Ngunit alam kong kaya mong patunayan ang sarili mo. Kinabukasan, maagang nagpunta si Ambo sa tahanan ni Maya. Bitbit niya ang isang basket na yari sa kawayan, puno ng mga alay. Sa pintuan ng bahay, binati siya ni Magda, ang ina ni Maya, na may bahagyang ngiti sa labi. Ngunit sa likod ng ngiting iyon, naroon ang pagsusuri. Ambo, halika, maupo ka, sabi nito. Nang dumating si Indo mula sa kagubatan, agad na tumayo si Ambo at yumuko bilang tanda ng respeto. Indo, narito po ako upang hingin ang iyong basbas na ligawan si Maya. Sabi ni Ambo, direkta ngunit may halong kaba sa tinig. Tahimik si Indo. Ang kanyang mabagsik na mga mata ay tumitig kay Ambo, tila binabasa ang kanyang puso.
Matapos ang ilang sandali, nagsalita siya. Ambo, kilala kita. Ikaw ay anak ng ating dato at alam kong mabuting tao ka. Ngunit ang kamay ng aking anak ay hindi ko basta-basta ipagkakaloob. Paano mo masisiguro na kaya mong alagaan si Maya? Hindi nagpatinag si Ambo. Tumayo siya ng diretso. Mahal ko po si Maya. Handang-handa po akong ipakita sa inyo ang aking kakayahan. Ano man ang inyong iutos, gagawin ko. Tumawa ng bahagya si Indo. Ambo, ang pagmamahal ay hindi lamang sa salita. Ito ay dapat patunayan sa gawa. Bibigyan kita ng isang hamon. Si Indo ay tumayo at naglabas ng isang niyog mula sa kanilang imbakan. Gusto kong gumawa ka ng isang lambat na yari sa niyog. Ang lambat ay hindi lamang isang kasangkapan. Ito ay simbolo ng tibay at pagkakaisa. Kung magtatagumpay ka, saka natin pag-uusapan ang inyong hangarin. Ang hamon ni Indo ay hindi lamang isang pagsubok sa lakas ni Ambo, kundi pati sa kanyang katatagan. Matapos tanggapin ang hamon ni Indo, si Ambo ay agad na pumunta sa mga matatanda ng nayon upang humingi ng gabay. Alam niyang ang paggawa ng lambat mula sa niyog ay hindi isang madaling gawain. Ambo, ang lambat ay hindi lamang isang kasangkapan. Ito ay simbolo ng pagkakaisa at pagtitiyaga. Ang bawat buhol ay dapat maingat na magawa sapagkat ito ang magdadala ng tibay sa lambat. Sabi ni Lolo Basilio, isa sa mga nakatatanda ng nayon. Sa gabing iyon, dinala ni Lolo Basilio si Ambo sa gilid ng ilog, kung saan pinakita niya ang mga hakbang sa paggawa ng lambat mula sa niyog. Kinabukasan, maagang gumising si Ambo upang kolektahin ang mga materyales. Ang niyog ay pinili mula sa pinakamalalaking puno sa kagubatan. Ginamit ni Ambo ang kanyang bulo upang maingat na tanggalin ang balat ng niyog na siyang gagawing hibla. Nilinis niya ito sa ilog, tinanggal ang anumang natitirang dumi o sapal. Matapos ito, pinakuluan niya ang mga hibla sa isang malaking banga upang lumambot at mas madaling mahabi. Ibinilad ni Ambo ang mga hibla sa araw upang patuyuin. Pagkatapos matuyo, sinuri niya ang bawat piraso. Tinitiyak na ang mga ito'y sapat na matibay. Ang mas mahihinang hibla ay itinatabi para sa iba pang magamit.
Gamit ang isang kahoy na balangkas, sinimulan ni Ambo ang paggawa ng lambat. Nagsimula siya sa mga pangunahing buhol. Tinitiyak na pantay ang espasyo sa pagitan ng bawat buhol. Sa bawat buhol, sinisigurado niyang mahigpit ito upang hindi madaling mapunit kapag ginamit sa pangingisda. Ang proseso ay paulit-ulit at nangangailangan ng tiyaga. Sa bawat oras na madudulas ang hibla o hindi pantay ang buhol, binubuksan ni Ambo ang pagkakatali at inuulit ang proseso. Habang tumatagal, sumasakit ang kanyang mga kamay. Nagkakaroon ng paltos mula sa paghila at pagtali, ngunit hindi siya tumitigil. Sa gitna ng kanyang pagod, huminto si Ambo sa tabing ilog at nagdasal. "Mga espiritu ng kalikasan," sabi niya, "gabayan niyo po ako upang magtagumpay. Hindi lamang ito sa aking pagmamahal, kundi para sa nayon na itinuring akong pamilya." Sa ikatlong araw, matapos ang halos walang tulog, natapos ni Ambo ang lambat. Ngunit hindi siya nakontento. Dinala niya ang lambat sa ilog upang subukin ito. Itinali niya ang lambat sa mga poste sa ilog at tiningnan kung kaya nitong tiisin ang lakas ng agos. Pinuno niya ito ng bato upang makita kung gaano kabigat ang kayang dalhin nito. Ang tahanan ni Ambo ay may kalayuan mula sa tahanan ni Maya. Ito ay isang malaking kubo na nasa itaas ng burol, mula sa kung saan tanaw ang buong nayon. Bilang anak ng dato, ang kanyang tahanan ay bukas sa lahat ng tao para sa pulong at paghingi ng payo. Ang bahay ni Maya ay malapit sa kagubatan, napapaligiran ng mga ligaw na bulaklak at halaman. Ang kanilang tahanan ay puno ng mga banig at tela na gawa ng kanyang ina na sumasalamin sa kanilang sining at kasipagan. Sa araw ng pagsusuri, dinala ni Ambo ang lambat sa tahanan ni Maya. Tumayo siya sa harap ni Indo, Magda at ng ilang matatanda ng nayon. "Indo," sabi ni Ambo, "narito ang lambat na inihabilin ninyo sa akin. Ginawa ko ito ng buong puso tulad ng pagmamahal ko kay Maya." Maingat na hinila ni Indo ang lambat. Tinitingnan ang bawat buhol at kawayan. Sinuri rin niya ang tibay nito sa pamamagitan ng paghila sa magkabilang dulo.
Nang matapos, tumayo si Indo at tumango. "Maya, halika rito," sabi ni Indo. Nang dumating si Maya, ibinigay niya ang lambat kay Ambo. "Ambo, ipinakita mo sa akin na may tiyaga ka at hindi ka natatakot sa hamon. Ngunit hindi ako ang magdidesisyon dito. Si Maya ang may huling salita." Tahimik si Maya, ngunit kita sa kanyang mga mata ang saya. Tumayo siya sa harap ni Ambo, hawak ang lambat. "Ambo," sabi niya, "salamat sa lahat ng iyong ginawa. Ang lambat na ito ay hindi lamang patunay ng iyong kakayahan, kundi ng iyong pagmamahal. Tinatanggap ko ang iyong panunuyo." Sa sandaling iyon, nagpasalamat si Ambo kina Indo at Magda. "Salamat po sa inyong tiwala. Ipinapangako ko na aalagaan ko si Maya tulad ng pag-aalaga ko sa ating nayon." Matapos tanggapin ni Maya ang panunuyo ni Ambo, sinimula ni Ambo ang pakikibahagi sa ligawan ayon sa tradisyon. Nagpapadala si Ambo ng mga alay sa tahanan ni Maya tuwing umaga. Mga sariwang isda mula sa ilog, prutas mula sa gubat, at hinabing banig mula sa kanilang pamilya. Pag-aalay ng mga bulaklak na kinuha mula sa kagubatan. Pag-aayos ng mga sirang bahagi ng kanilang bahay tulad ng bubong o bakod. Seryoso ang bawat kilos. Ito'y tahimik, ngunit ito ay makahulugan. Si Maya naman ay tumutugon sa mga kilos ni Ambo. Kapag tinanggap niya ang mga bulaklak, ay inilalagay niya ito sa kanyang buhok. Ito'y tanda na bukas ang kanyang puso. Sa kanilang mga pag-uusap, ito ay puno ng paggalang at damdamin. Madalas silang nag-uusap sa tabing ilog, ngunit laging may kasama si Maya bilang bantay, tanda ng tradisyonal na kaugalian ng kanilang tribo. Pagkatapos ng ilang buwan ng panunuyo, nagkaroon ng malaking salo-salo sa tahanan ni Maya upang ipahayag ang opisyal na pagbibigay ng basbas ng pamilya. Ang mga matatanda ng nayon ay dumalo at nagbigay ng kanilang dasal para sa magandang kinabukasan ng magkasintahan. Ang kasal sa nayon ng Kalabuan ay hindi lamang seremonya ng dalawang tao. Ito'y isang pagdiriwang ng buong komunidad. Sa sandaling ibinigay ni Indo at Magda ang kanilang basbas, nagsimula ang buong nayon sa paghahanda. Ang mga kababaihan, kabilang sina Maya at ang kanyang ina, ay abala sa paghahabi ng mga banig at tela na gagamitin sa seremonya.
Ang ibang kababaihan ay nagtungo sa kagubatan upang kumuha ng mga ligaw na bulaklak na gagamitin bilang dekorasyon. Ang mga kalalakihan naman, kasama si Ambo, ay nagtayo ng isang malaking kubong pansamantala sa tabing ilog kung saan gaganapin ang seremonya. Nagpunta rin sila sa kagubatan upang manghuli ng usa at baboy ramo na magiging pangunahing handa sa salo-salo. Ang mga bata ay masayang tumulong sa pag-aayos ng ilog. Tinitiyak na malinis ito para sa seremonya. Pinulot nila ang mga tuyong dahon at inipon ang maliliit na bato para gawing palamuti sa pampang. Dumating ang araw ng kasal. Ginising ng mga matatanda ang magkasintahan sa awit ng kulintang. Ang buong nayon ay nagtipon-tipon sa pampang ng Ilog Kulaman kung saan magsisimula ang seremonya. Bago ang seremonya, nag-alay ang mga matatanda ng pagkain at bulaklak sa diwata ng ilog, humihiling ng biyaya at proteksyon para sa bagong mag-asawa. Si Maya, dala-dala ang isang kumpol ng mga bulaklak, ay lumakad mula sa kanilang tahanan patungo sa tabing ilog. Ang bawat hakbang niya ay sinasabayan ng awit ng mga kababaihan ng nayon. Si Ambo ay excited na naghihintay sa pampang. Ang isa sa pinakamatanda sa nayon ay kumuha ng tubig mula sa ilog Kulaman at ibinuhos ito sa isang banga. Sinabihan si Ambo at Maya na magbuhos ng tubig mula sa kanilang sariling mga lalagyan, pinagsama sa iisang banga. Sa ilalim ng lilim ng isang matandang nara, nagpalitan sina Ambo at Maya ng kanilang panata. Matapos ang seremonya, nagtipon ang lahat sa ilalim ng ginawang kubo para sa selebrasyon. Para sa salo-salo, ang mga pagkain ay sagana. May inihaw na baboy ramo at usa na hinuli ng mga kalalakihan. Sinugba at nilagang isda na hinuli gamit ang lambat ni Ambo. Kakanin tulad ng suman, bibingka at binignit na inihanda ng mga kababaihan. Habang kumakain, ang mga matatanda ay nagkukwento ng mga alamat ng ilog at kalikasan, nagbibigay inspirasyon sa bagong mag-asawa. Pagkatapos ng salo-salo, nagkaroon ng masayang sayawan. Ang buong nayon ay nagtipon sa paligid ng apoy, nagsasayaw at umaawit ng mga tradisyonal na kanta. Ang sayaw ng panliligaw ay muling isinayaw. Ngunit sa pagkakataong ito, magkasama na sina Ambo at Maya, tanda ng kanilang pagkakaisa.
Bilang huling bahagi ng kasal, nagtanim sina Ambo at Maya ng isang punong nara malapit sa pampang ng ilog. Ang punong ito ay simbolo ng kanilang pagmamahalan na tulad ng nara, matibay, mayabong, at magbibigay lilim sa iba. Pagsapit ng gabi, habang lahat ay natutulog na, si Ambo at Maya ay naupo sa tabing ilog. Hawak ang mga kamay ng isa't isa. Ang tahimik na agos ng ilog Kulaman ay parang awit na nagkukwento ng kanilang pag-ibig. Ang kasal nina Ambo at Maya ay naging simbolo ng pagkakaisa hindi lamang ng dalawang tao, kundi ng buong nayon. Ang bawat ritual at tradisyon ay nagsisilbing paalala na ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa damdamin, kundi tungkol sa sakripisyo, respeto, at pagkakaisa sa kalikasan at komunidad. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking kwento. Maaari po kayong mag-request sa comment section ng kwentong bayan na nais niyong gawan ko ng kwento. Inilagay ko po sa description box ang guide upang makagawa po tayo ng kwentong sariling atin. Maraming salamat po.